Hi guys! Basta ganito ang setup namin, alam nyo na, paalis na naman kami. At may ganito na nga tayong anggulo ngayon kasi nakabili na tayo ng tripod. Hindi na ako masyadong nahihirapan kumuha ng video ngayon kasi anytime, anywhere, madali na lang iset up yung camera gamit yung tripod na nabili ko. At ito yan, S30 4-corner selfie stick tripod ng TNW. Akalain mong naisegue ko pa yun. Anyway, nakaalis na kami ng bahay pero syempre, dumaan muna kami sa lagi naming binibilhan ng cake. Ayan. Kailan kaya tayo i-sponsoran ng cake na to? Alam ko namang walang chance pero red ribbon, baka naman isang cake lang oh. Anyway, sa dami nga ng masarap na cake dito ay ito na ang napili namin. Ganon nga bumati si Yumi kaya yun ang pinalagay ko sa cake. Anyway, kung napansin nyo, sumusunod sa akin ng camera kasi may taga-video tayo ngayong araw pero hindi yan yung tripod ha. Nakarating na kami sa pupuntahan namin at nandito kami ngayon sa Santo Tomas. Ang tanong, birthday mo? Sa Kuya J tayo! By the way, ang saya pala no kapag may taga-video ka kasi nakukuha mo yung gusto mong videohan.
Say hi! Hi! Happy birthday!
Tulad nga ng sinabi ko kanina, kung birthday mo, sa Kuya J tayo at dyan kami kakain ngayon. Dumiretso na kami ng pasok kasi nauna na siya na Emily at nag-aantay na sila sa loob. By the way, kapatid ko pala na sa Emily ang may birthday ngayon.
Bye.
Happy birthday! Basahin mo naman yan.
Thank you so much. Hindi na ako marunong magyata magbukas ng cake eh. Wow! Baby! Baby, may trabaho ka na ba? At ikaw ay nakakabili na nito?
Wow!
Baby, happy birthday, Nina. Yes, kiss mo ako. Hindi, tubig na lang kami. Bawal kami sa matamis.
Ay, ikaw lang ang bawal.
Pero, ano, ice tea lang naman sa kanila. Ayan, pinagdala kita ng RC.
Tama, pwede ba yan? Pwede ba ito?
Oo naman, liit-liit niyan. I buy some gold.
Wow, patingin.
Gold bar.
Magkano to?
34. This is my gift for myself. This is a 24 karat gold, 5 grams from Palawan Gold. I love gold. That's why
That's why ano? Dali ang...
I buy it. Thank you so much for this beautiful cake and this very expensive bags.
What bag is that?
This is MJ bag worth 3,699. Thank you so much. Thank you so much for this happy, happy birthday, Nena. <laughs> This is from Yumi. Thank you so much, baby.
Paano uminom ng tubig ang mayaman?
Parang nag-iinom.
Ah, paano uminom ang mahirap? Wait lang.
Pananay pala yung nakaano. Ang iksi ng short ni Mother Earth.
Nakapekpek yan.
Naman, madilim.
Matapos nga ang mahaba-habang chikahan ay dumating na yung mga pagkain in-order namin. Sa sobrang excited ng mga person ay nagsipagkuhaan na nga kami at gaya kakain na sana. Kaya lang, hindi pa pala kami nakanta ng happy birthday. Ay sayang naman ang mga cake kung hindi maboblow.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you.
Wee! Nakatapos na nga kami lahat kumain pero ang Yumi nyo nagde-dessert pa. Sa kabilang banda may nagsasharon na, balutin mo ako. <laughs> Pagkatapos magbalot, sinimot yung cake. Hala, sige. <laughs> Siyempre, sayang naman kung iiwanan natin yung mga buto-buto dyan. Kaya sige, nene, ibalot mong lahat yan.
Ate Nene?
Nandito na kami sa labas at pauwi na kami. By the way, alam nyo, ang laki na talaga ng iginanda ng Santo Tomas. At kitang-kita yan lalong-lalo na sa gabi. Buhay na buhay dahil sa mga ilaw at ang daming pwedeng kainan. Anyway, ayun lang naman. Thank you sa pagkain at happy birthday ulit. Bye!